Ramdam niyo na ba ang pag-unlad ng Pilipinas? Ano ang ginagawa ng pamahalaan upang makamit natin ang pag-unlad na ito? At nasaan na nga ba tayo ngayon? Yan ang ating aalamin, kaibigan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng mga video. Sa gitna ng mga pagsubok na hinaharap ng mundo, nagkaroon ng isang makabuluhang tagumpay ang Pilipinas sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nagdudulot ng pag-asa para sa mas magandang kinabukasan ng bawat Pilipino. Sa kabila ng mga hamon, nananatili ang kumpiyansa ng Pangulo na kayang abutin ng bansa ang mga pangarap na magdadala ng pag-unlad sa ekonomiya na magkakaroon ng direktang epekto sa buhay ng bawat mamamayan. Isang mahalagang balitang ibinahagi kamakailan kung saan nakamit ng Pilipinas ang isang A credit rating upgrade mula sa Japan-based Rating Investment Information Incorporated o R&I. Ang credit rating na ito ay hindi basta-basta lamang nakukuha sapagkat ito'y bunga ng masusing pagsusuri sa katatagan ng ekonomiya ng isang bansa. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., ang pagtaas ng credit rating ng Pilipinas ay isang makasaysayang tagumpay at patunay ng mataas na kumpiyansa ng mga dayuhang mamumuhunan sa ekonomiya ng bansa. Ang pagkakaroon ng mataas na credit rating ay may malalim na kahulugan para sa ating bansa. Una, ito'y nagpapahiwatig ng mas mababang interest rate sa mga utang ng pamahalaan at pribadong sektor. Sa madaling salita, mas magiging mura ang pangungutang ng gobyerno at mga negosyo na magdudulot ng mas malaking pondo na maaaring ilaan sa mga proyektong pangkaunlaran. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., ito ang isa sa mga susi upang makamit ang tunay na pag-unlad na mararamdaman ng bawat Pilipino. Binigyang diin din ng Pangulo na ang tagumpay na ito ay hindi lamang nakatuon sa pagbabayad ng mga utang. Sa halip, ang matitipid na pondo mula sa mas mababang interest ay gagamitin upang palakasin ang mga pampublikong serbisyo na magbibigay ng direktang benepisyo sa mamamayan. Kabilang dito ang mas modernong infrastruktura tulad ng mga tulay, kalsada at pampublikong gusali na hindi lamang nagpapabuti sa transportasyon kundi magpapasigla rin ng lokal na ekonomiya sa mga kanayunan. Bukod pa rito, malaking bahagi ng matitipid na pondo ay ilalaan sa pagpapalawak ng mga pasilidad pangkalusugan. Ito'y upang matiyak ng bawat Pilipino ay may akses na dekalidad na serbisyong pangkalusugan mula sa mga ospital hanggang sa mga health centers sa mga baryo. Ipinangako rin ng Pangulo na gagamitin ang pondo sa pagpapatayo ng mga karagdagang silid-aralan upang masiguro ng mga susunod na henerasyon ay magkakaroon ng mas magandang edukasyon. Bilang bahagi ng kanyang adbokasiya, ipinahayag ni Pangulong Marcos Jr. na layunin ng kanyang administrasyon na makapagbigay ng mas maraming dekalidad na trabaho sa mga Pilipino. Ang mga proyektong ito ay inaasahang magbibigay daan sa paglikha ng mas maraming oportunidad para sa ating mga kababayan, hindi lamang sa mga urban na lugar kundi pati na rin sa mga probinsya.
Kasabay nito ay tumaas din ang kumpiyansa na makakalikha ang bansa ng mga susunod na henerasyon ng mga atleta na magdadala ng karangalan sa bansa tulad ni Carlos Yulo, ang kauna-unahang two times Olympic gold medalist ng bansa. Bagaman ito ang kauna-unahang credit rating upgrade sa ilalim ng kanyang administrasyon, binigyang diin ni Pangulong Marcos Jr. na hindi dito natatapos ang laban. Ang kanyang administrasyon ay patuloy na magsusumikap upang matiyak ng bawat Pilipino ay magiging panalo sa laban tungo sa bagong Pilipinas. Ang kanyang pangako ay buhos na buhos ang suporta ng pamahalaan upang mapalawak ang tagumpay na ito at magdala ng mas maliwanag na kinabukasan sa bansa. Sa usapin naman ng paglago ng ekonomiya, patuloy na namamayagpag ang Pilipinas sa rehiyon ng Timog Silangang Asya. Ayon sa pinakahuling ulat, lumago ng 6.3% ang gross domestic product or GDP ng bansa sa ikalawang quarter ng taon na mas mataas kumpara sa 4.3% na naitala sa kaparehong panahon noong 2023. Ang ganitong paglago ay nagpapakita ng tibay ng ekonomiya ng bansa sa kabila ng mga global challenges tulad ng pandemya at geopolitical na tensyon. Pinakamabilis ang paglago sa sektor ng construction, transportasyon at storage na itinuturing na backbone ng patuloy na pag-unlad ng ekonomiya. Ang mga sektor na ito ay may malaking kontribusyon sa paglago ng GDP na nagdudulot ng mas maraming trabaho para sa ating mga kababayan. Bukod dito, lumago rin ang sektor ng mga serbisyo na nagbibigay ng mas maraming oportunidad para sa maliliit na negosyo na umuunlad. Kasabay nito, ang Gross National Income or GNI ng bansa ay pumalo sa 7.1% na nagpapakita ng pangkalahatang pag-unlad ng ekonomiya. Ayon sa mga eksperto, ang patuloy na pagtaas ng GDP at GNI ay nagpapakita ng resilience ng Pilipinas sa harap ng mga domestic at external na hamon. Tiwala ang pamahalaan na maaabot ang target na paglago ng 6 to 7% para sa taong 2024, isang indikasyon ng malakas na economic outlook ng bansa. Sa ilang bansa sa Asia, pumangalawa ang Pilipinas pagdating sa paglago ng ekonomiya na nalagpasan ng mga kalapit bansa tulad ng Malaysia na may 5.8%, Indonesia na may 5% at China na may 4.7%. Ang ganitong performance ay naglalagay sa Pilipinas bilang isa sa mga pinakamahusay na gumaganap na umuusbong na ekonomiya sa Asia na nagbibigay ng mataas na kredibilidad sa pandaigdigang merkado. Sa kabila ng mga positibong balitang ito, hindi rin maikakaila ang mga hamon na kinakaharap ng ilang sektor. Ang sektor ng agrikultura halimbawa ay nakakaranas ng pagbaba na 2.3% year on year na dulot ng mga pagbabago sa panahon at iba pang environmental factors gaya ng bagyo, pagbaha at El Nino. Gayunpaman, nananatiling positibo ang outlook ng pamahalaan dahil sa patuloy na pagtaas ng total investments, lalo na sa sektor ng construction.
Ayon kay Secretary Arsenio Balisacan, ang mga pagsisikap ng pamahalaan na labanan ang kahirapan ay nagbubunga na ng positibong resulta. Mula sa mga programa sa edukasyon, kalusugan at infrastruktura, unti-unti nang nababawasan ang bilang ng mga Pilipinong nabibilang sa hanay ng mga mahihirap. Tinatayang halos 2.5 milyong mga Pilipino ang nakalabas mula sa kahirapan. Isang malaking tagumpay na nagpapakita ng bisa ng mga polisiyang ipinatutupad ng administrasyon. Isa rin sa mga pangunahing layunin ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. ay ang pagtitiyak ng food security para sa bansa. Sa gitna ng mga pagbabago sa global market at iba pang ekonomiyang hamon, patuloy na sinisiguro ng gobyerno na may sapat na supply ng pagkain para sa bawat Pilipino. Sa pamamagitan ng mga programang pag-agrikultura, umaasa ang pamahalaan na maprotektahan ang mga Pilipino mula sa mga biglaang pagbabago sa presyo ng pagkain at iba pang produkto. Sa usapin naman ng inflation, inaasahan na mag-stabilize ito sa mga susunod na buwan na magdudulot ng mas mababang presyo ng mga bilihin. Tiwala ang pamahalaan na maaabot ang target range ng inflation na 2 to 4% na siyang magbibigay ng malaking purchasing power sa mga mamimili. Ang ganitong mga hakbang ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng gobyerno upang mapanatili ang momentum ng paglago ng ekonomiya at mapababa ang kahirapan sa bansa. Tiniyak naman ni House Speaker Martin Romualdez na ang pamahalaan ay nakatutok sa pagtiyak ng paglago ng ekonomiya ay tunay na mararamdaman ng bawat Pilipino, mula sa pinakamaliit na barangay hanggang sa pinakamalaking syudad. Naniniwala siya ng mga hakbang na ito ay magdadala ng mas maliwanag na kinabukasan para sa bawat isa na magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa mga susunod na henerasyon.